Sa pagkakataong ito ay mababasa, mapapanood at marinig ninyo ang kwentong may pamagat na SukatanNgKaligayahan. Ang kwentong ito ay sinulat ko at nalathala sa Love Live Comics noong August 24, 1998 at iginuhit ng comics illustrator na si RennMaglalang. At ngayon dumako na tayo sa tampok na love drama story sa araw na ito. Tutol si Divina sa manliligaw ng anak niyang si Rhea, kaya nang makita niya itong umuwi na inihatid ng taxi na ipinapasada ng nobyong si Dindo, nakadama siya ng galit. Agad niyang kinumpronta ang anak pagpasok sa bahay saka sinampal. Pinagsabihan ni Divina si Rhea na hindi nila iginagapang ng kanyang ama ang pag-aaral nito para pumatol lang sa isang taxi driver. Umiiyak na sinagot ni Rhea si Divina na driver din daw naman ang tatay niya at hindi daw masamang tao ang boyfriend niya. Pagkasabi noon ay patakbo nang lumayo si Rhea para pumasok sa kanyang kwarto. Napaupo na lang si Divina. Ang totoo, may pansarili siyang dahilan kaya tutol siya sa nobyo ng anak niya. Ayaw niyang matulad ang kapalaran nito sa kanya na naghihirap sa buhay. Nagbalik alaala kay Divina nang minsan siyang mabisita sa bahay ng kanyang ate Ludi. Halos malula siya sa ganda at malapalasyong bahay nito. Ayon sa kanyang ate Ludi, hindi niya mararanasang makatira sa ganitong bahay kung puso lang ang ginamit niya sa pag-asawa. Sinisi rin niya si Divina na kung hindi si Mario ang pinili nito at pumili siya ng titulado, baka katulad din niya ang naging kapalaran nito. Ipinagmalaki pa ni Ludi na sa exclusive school, nag-aaral ang kanyang mga anak at madalas ding sa abroad sila mag-shopping. Hindi kumibo si Divina. Alam niyang iniinggit siya ng kanyang kapatid. Pero mula noon, napagmuni-muni niya na may katwiran ng kanyang kapatid. Ngayon nga, 19 years na silang mag-asawa ni Mario pero hanggang ngayon ay wala siyang nakikitang matinong gamit na naipundar nila. Ito ang dahilan para mangarap siya sa kapakanan ng kanyang anak na si Rhea. Habang magkasalo silang kumakain ni Mario, nabanggit ni Divina sa kanyang mister na mas mabuti raw siguro na sila ang pumili ng lalaking mapapangasawa ni Rhea. Sinagot naman siya ni Mario na ang pag-aasawa raw ay itinatadhana o itinadhana ng kapalaran. Pwede raw silang magbigay ng advice sa kanilang anak bilang magulang, pero hindi raw ito dapat humantong sa pagdidikta at pagsaklaw sa itinitibok ng puso nito dahil ang anak daw nila ang makikisama at hindi sila. Sinabi ni Divina na ano raw ang magandang kinabukasang maibibigay kay Rhea ng nobyo nitong si Dindo. Kinwestiyon naman ni Mario kung anong kinabukasan ang sinasabi ni Divina. Tulad daw ba ng pagyaman ng ate nitong si Ludi dahil titulado at may kabuhayan ang napangasawa nito? Nasaktan si Mario sa sinabi ni Divina na tila pinalilitaw nito na di niya ito nabigyan ng magandang buhay dahil isang kahig isang tuka lang siya. Pero ito lang raw ba ang sukatan ng kaligayahan ng tao? Napayuko si Divina. Ang totoo, sa kabila ng lahat, naging uliran at masipag na asawa at ama ng tahanan si Mario at masaya naman sila sa kabila ng kawalan ng karangyaan na taglay ng kanyang ate Ludi. Isang araw, may mga pulis na pumunta sa kanilang bahay at tinanong kung doon nakatira si Mario Cruz. Kinabahan naman si Divina sa presensya ng mga pulis. Sinabi ng pulis na naaksidente daw ang ipinapasadang jeep ni Mario at ngayon ay nasa ospital. Agad namang nakontak ni Rhea ang nobyong taxi driver na agad na nakarating sa kanila para sila sunduin. Habang naglalakbay patungong ospital, alalang-alala ang mag-ina sa kung ano ang kalagayan ni Mario. Sa ospital, nalaman ni Divina sa nurse sa nursing station na nasa operating room pa raw ang mister nito. Habang naghihintay sila sa labas ng operating room, panay ang dasal ni Divina. Napapaluha siya habang nagbabalik gunita sa kanya noong ikasal sila ni Mario. Nang sabihin ng pari na magsasama sila sa hirap at ginhawa. Puno ng kaligayahan at pag-ibig ang kanilang tahanan sa kanilang maayos na pagsasama. Hanggang sa isilang nila ang kanilang anak na si Rhea na lalong nagpasigla sa kanilang relasyon. Biglang naputol ang alaala ni Divina nang lumabas ang doktor at sabihin ligtas na si Mario sa panganib. Sa loob ng silid na kinaroroonan ni Mario, naluluhang halos pabulong na nangungusap si Divina sa natutulog na asawa. Hinawakan niya ito sa kanyang palad. Hindi raw niya alam kung paano sisimulan ang buhay kung mawawala si Mario sa kanyang piling. Inamin niyang na hindi sukatan ng kaligayahan ang mga material at luho sa buhay na gaya ng tinatamasa ng kanyang kapatid na si Ludi. Wala raw yamang maitutumbas sa kabaitan, kabutihan at pagiging uliran ni Mario sa kanila ng kanyang anak. Sinabi rin ni Divina na kung wala si Mario, wala ring kwenta o halaga ang anumang palasyo at ginto sa kanilang buhay. Biglang naramdaman ni Divina ang pagpisil ni Mario sa kanyang palad bilang tugon sa mga narinig nitong sinabi ni Divina. Pabulong na binanggit ni Divina na hindi na raw siya tutol sa pakikipag-boyfriend ng anak nilang si Rhea dahil higit daw sa kayamanan ng katumbas kung kasing uliran ni Mario ang matatagpuan nito.
Sa mga interesado sa nilalaman ng aking KOMIKSPAGE TV, huwag lamang ninyong kalilimutang i-click ang subscribe button upang sa muli nating pagbabalik kayo ang maunang makakita sa aking mga updates dito. Thank you very much and God bless you all.